Tito Noli from U from United Kingdom.
Oy, <laughs> kumusta? <laughs> Mga idol, oh.
So, Tito Noli, kailan ka pa dumating?
Noong twenty-one ng uh, twenty-one October.
So, babalik ka mamaya.
Oh, mamaya na. Ah, ten thirty flight namin.
Kamusta yung Pilipinas?
Ah, masaya talaga. Ah, naging parang turista kami ngayon dito sa Pilipinas. Yung two weeks namin, in-stay namin dito, kung saan-saan kami nakarating. Nagpunta kami ng Bicol, nagpunta ng Bataan, kahit Bagyo, nagbabiyahe kami. <laughs>
Welcome back, Tito, sa Pilipinas na motherhood natin, mother country.
Oh, thank you. Siyempre, namiss, namiss namin to eh.
Ah. Tito, explain ko na, si Tito Ka, si Ka Nholy po ay may vlog din.
Ayun.
Ka Ka Nholy Vlog ang pangalan.
Ka Nholy Vlog.
Pag gusto niyo pong malaman yung kung paano mabuhay yung Pilipino sa United Kingdom.
Ayun.
Right? Yun po yung Tito.
<laughs>
Ano pa mga masishare mo sa Ka Nholy Vlog?
Ah, hindi, ang gusto ko lang ano, yung sa Ka Nholy Vlog po, isa po tayong member ng uh, Kalingap, mga charity vlogger po na nagmula sa Daet, sa pangunguna ng aming founder na si Kuya Val Santos Matubang. Ganon din yung kanyang anak na si Kalingap Rab. At ngayon, sumusuporta rin kami sa isang love team ng Kalingap. Ito yung Danjoy Love Team. Andyan si Kalingap Dan na nagpapagawa rin ng bahay. Kahit walang sponsor, doon sa kanyang kinita sa YouTube, ano, halos uh, talagang doon na uwi sa pabahay niya ni Kalingap Dan.
Tito, politics yan?
Hindi, hindi politics to.
Oh?
Talagang, oh, bukal lang ang loob na ano, uh, nagpapabahay talaga sila, maawain sila sa ano, mahihirap.
Talagang bukal na loob niya lang.
Kasi sila yung mga ika na, kung tawagin na nila eh, yung pinakalaylayan na ng mga mahihirap talaga, pinakadulo na. Sila yung umaabot. Kaya,
What can you say about that, Jay?
ayun.
Isang dapat hangaan talaga dito, no?
Ah, ah, yeah. Mm, kaya, ayun, yun din, ah, pakiusap ko, paki-shoutout natin yung Danjoy Love Team. Yan ngayon ang isa sa sumisikat na <laughs> doon sa Daet, sa Love Team na ginawa. Ang director dyan ay si Kalingap Rab.
Meron din silang ano dito, Facebook page.
Meron. Ah, meron kaming ginawa na Danjoy Founders yan. At si Kalingap Rab meron din.
So, makikita nila sa Facebook page.
Mm, makikita nila ron.
Ah, nakaka nakaka-believe dito.
At talaga nakakabilib. Ang kanilang napapagawa na bahay, magti three hundred na. Oh, hindi sila politiko, hindi sila ano.
Wow. So, that's three hundred family, technically, or more.
Mm.
Kasi baka sa isang bahay, dalawang family.
Mm. At napakarami pati nilang mga pinapag-aral na mga bata. Oh, ang daming ano nila, mga estudyante.
Marami.
Talagang amazing.
Ngayon ko lang dito napatunayan na siya kasi project din namin yan dito.
Oo.
Gusto namin lumaki tong P B A Moto Club namin para mas marami kami matulungan.
Oh, yun. Mm.
Ngayon ko lang napatunayan na ang dami rin pala talaga na nagkukusang loob tumulong sa kapwa.
Oo.
No?
Ito nga, after ng bagyo, pumunta agad sila kasi apektado sobra yung Naga eh. Pinuntahan talaga nila yon. At namigay sila ng mga relief goods. Mga ano.
Naga is hometown ni Vice Pres Vice President.
Abarrientos. Abarrientos, taga Naga siya.
Kuya Johnny A.
Oh, Kuya Johnny, yes.
Oh, hindi- si ito naglalaro.
Ah, okay.
Si
Si R J.
Oh, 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 <laughs> taga Naga yun eh.
R J Abarrientos din. Tapos si Vice President natin.
Oo.
Si Vice President na, ano, Nelly.
Oo naman.
Ah, Nelly.
Le Lenny. Le, Le, Lenny.
Nelly yung rap yun eh.
Rapper yun ah.
<laughs> Leni Robredo, oh, taga Naga yun.
Leni Robredo. Yes. Nakita ko kasi, nakapalo kasi kami sa kanya.
Ah, ayun. <laughs>
So, mga ka-amazing, again, please subscribe and follow Ka Nholy Vlog. So, kung gusto nyo ng mga opportunity sa U K, pag gusto nyo ng mga haharapin nyo, no? Na-explain mo din doon, Tito. Pinapanood kita eh.
Oo.
Natutuwa ako dito yung mga YouTube mo.
<laughs>
Sarap din eh. Para, para, para ka na rin nasa United Kingdom pag pinanood mo yung Ka Nholy Vlog.
Oh, minsan gumagala ako ron eh. Minsan ano, ah, nagpuntahan kami doon sa mga puno ng mga mansanas, apple. Talagang ma-amaze ka doon sa iba't ibang klase ng puno ng mansanas. Tapos nalalaglag lang para para lang santol. Ako nga eh nabubulok, hinahayaan ng nabubulok doon sa ano, sa ilalim ng puno.
And, Jay, explain mo na sila Tito Noli at sila Tita ang nag-entertain sa atin sa Europe.
Yes, nung nasa Europe kami, uh, we had a first bad experience, di ba? And then, uh, sinalo kami nila tito, nila tita, and the rest was history after that. Sobrang nag-enjoy na kami doon and na-experience namin yung U K na, uh, ano, we got to see all the sights, we had to got, got to taste all the good food, di ba? And we got to meet a lot of good people.
Di, dun, dun mo mapapatunayan na sometimes, mga ka-amazing, sa buhay, yung bad experience can always turn out to be a good experience. Kasi yung bad experience, parang naging blessing in disguise pa dahil dun sa bad experience na yun, nakilala natin yung mga dapat natin makilala.
Yes. Mhm. Siyempre, humahanga tayo sa kanila eh. <laughs> Kaya
And yung ano, experience namin, nakala namin magiging disastrous, mas napaganda pa. Because of you, Tito and Tita, lahat, lahat po kayo, dami, ang dami, no? Nagsama-sama yung mga Filipino community para saluhin tayo, di ba?
oh, ang dami ng ano, Pilipino.
So, thank you. And good luck po. Pabalik na po kayo ng United Kingdom.
Oo, ah, mamaya balik na kami. Flight na namin ng ten thirty. Alis kami siguro sa bahay ng mga six. Ganun.
Ano yun? Uh, tito, thank you.
Oh, thank you, salamat.
And God bless sa'yo.
<laughs> Rico, J J, ah, nagkita-kita muli tayo. Napakasaya namin talaga ngayon. <laughs>
So, meron akong itatanong sa'yo.
Mm. Sige.
Kailangan honest ka, okay?
Ah.
Alam mo ba yung dating ending? Yung nilalaro natin nung bata pa lang tayo sa basketball game?
Oo. Ah, high school pa lang ako, tumataya na ako dyan noon.
Naglalaro ka.
Oh, naglalaro ako noon.
Nananalo ka naman.
Nanalo ako once. Ah, ang oo, ang ang taya ko ay piso, tumama ako ng forty pesos.
How much yung, naalala mo kung how much yung ano mo, play mo? Wow! Nice.
<laughs> For, anong year yun? Ah, nineteen ah, mahahalata yung edad ko na ito. <laughs>
Ang tagal na nito. May good news si J J sa'yo. Ah.
Ano yun?
Tito, meron ng bagong ending ngayon. Hindi na kailangan ng, ano yung manual ba tawag doon?
Sige.
Di ba hinahanap mo pa yung nag...
Ah, hindi, nasa papel.
Oo. Ayun.
Oh, hinahanap mo pa.
Ganon.
Kailangan mo pang hanapin yung
Oo.
Ngayon, Tito,
nagpapalaro.
Oo.
online na.
Online na.
Ano ka lang sa, log on ka lang sa uh, GameX, ayun,
w w w dot gamex sports dot com dot p h.
dot, dot P H.
Oo, kailangan kailangan kompleto yung website kasi alam mo, ang daming scammer.
Yes.
Baka mamaya mapasok mo eh ano,
Ano dito yung sabi mo kanina, yung piso,
tatama ng oo, forty pesos.
forty. Dito sa ending game namin sa online, sa online ni GameX, yung piso mo, seventy.
Oo,
Ang ratio ngayon, seventy yung mapapanalunan mo, mas malaki.
seventy. Ba, mas malaki.
Pero syempre, ang minimum yata nito is ten pesos.
Ah, okay.
So sa ten pesos mo, ang mapapanalunan is seven hundred pesos.
Ba, laki.
Nice, right?
Oo, <laughs>
Ang twenty pesos mo, one thousand four hundred. And so forth and so forth. So, sky's the limit.
ah, maganda 'yan.
Pero di ba, dito, ikaw ba, ako lang ba o parehas kayo, si J J din saka ikaw, Tito Nolly?
Oo.
Parehas lang ba na pag, pag naglalaro ako ng GameX, mas na-enjoy ko yung basketball game?
Oo naman.
Kasi naabangan mo yung last digit eh.
Oo. Oo, <laughs> inaabangan mo.
So kahit tambak na yung team mo.
<laughs> Oo, ah, kahit tambak ang team mo, parang okay lang. Meron ka pang ano eh, <laughs> may pag-asa ka pa rin manalo doon sa, hindi man manalo yung team mo, may pag-asa ka manalo doon sa tinayaan mo sa ending. <laughs> Yun, na, yun ngayon.
And meron pa option sa GameX, di ba?
Oh, yung lot lottery style na ano, um, tawag dito?
Yeah, oh.
Lucky Four.
Yeah, meron ding
Ah,
So,
maraming option dito.
meron din ba yung ano? Kasi noon, talagang yung ending noon, panahon namin, doon sa final score lang.
Mm.
Meron din yung ano, yung first quarter.
Meron yan,
Ah,
yan po.
option.
meron din.
Yes, Tito, yan po yung Lucky Four. Lotto style game. Pero four digits lang to.
Ayun.
So, yung last digit ending score of the winning team of each quarter in any sequential order. Tapos, sa Lucky Four, meron din lucky pick option, which is system-generated combination yung ibibigay sa player.
Ah, oo nga no. Maganda.
Tapos dito yung tama, yung first per quarter naman, may option din.
Oo.
Pagka yung number mo, May specific, pwedeng manalo sa first quarter, second quarter, third quarter, tapos pang-finale mo yung pang-fourth, yung pang-final game, pang-final number.
Oo. May, yung pang fourth. Okay.
So maraming option. If gusto mo yung more details, punta ka lang again sa w w w dot gamex sports dot com dot p h. And then nandun na lahat ito. Maka, lahat ng ano, malaman mo na.
Ayun. Ah. Ayun.
So,
<laughs> Number. Marami ka na rito makukuha dyan. <laughs>
yes. Ah. Mga ka-amazing!
Mga amazing! Meron kaming gustong sabihin sa inyo!
Meron kaming gustong sabihin sa inyo!
First and original online basketball ending sa Pinas.
License to ng PAGCOR.
twenty minimum play can win hanggang one thousand four hundred.
one hundred pesos minimum cash in.
May dalawang klase ang game sport.
Meron dalawang klase ng GameX Sports. Happy Ending and Lucky four.
Ang happy ending ay two digits lang.
Ang Lucky four naman ay apat na numbers. So, parang Lotto style siya mga ka-amazing.
Isa, ang Lucky four is Lotto style game pero four digits lang. Last digit ending score of the winning team of each quarter in sequential order. Sa Lucky four, merong apat na lucky pick option which is system generated combination yung ibibigay sa player.
twenty can win fourteen hundred, fifty can win thirty-five hundred, one hundred can win seven thousand, three hundred can win twenty-one thousand, five hundred can win thirty-five thousand, one thousand can win seventy thousand pesos. Woo!
Wow!
Dapat responsible kayo maglaro ng gaming sports. Okay.
Nice.
What's up mga ka-amazing? Uh, we just want to apologize sa mga country at mga lugar at syudad dito sa Pilipinas na hindi namin natanggap ang P B A Motoclub Challenge dahil sa ibang commitment namin.
Oh, ngayon po mga ka-amazing, kaya na namin tanggapin yung mga invitation nyo. Kung kilala nyo po yung mga organizer sa lugar nyo, mapapinas man yan o ibang bansa.
Amazing! If may kilala po kayong mga mayor, governor, congressman, kapitan, mga councilor po, request nyo na lang po na makalaban namin ang all-star sa lugar nyo. Uh, para may chance po sila na may pakita nila skills nila sa grupo namin dito sa P B A Motoclub Challenge.
Handa na ba kayo makalaban ng P B A Motoclub?
Handa na ba kayo? Mga ka-amazing, excited na po kami mabisita ang mga lugar nyo at makalaban ang mga all-star selection sa bawat lugar na pwede natin puntahan.
Kita-kits po tayo mga ka-amazing. Ito po ang mga players na pwede nating i-line up Na makakalaban ninyo sa P B A Motoclub Challenge.
Ah, ah, pwede, pwede po kayo, ah,
Kayo, ah,
pwede niyo po kami kontakin na dito sa Viber, WhatsApp, or at sa Messenger, P B A Motoclub. Number is zero nine one eight, uh, eight zero eight, one nine eight five.
Amazing, zero nine one eight, eight zero eight, one nine eight five. So, kontakin nyo po kami. Uh, first step natin, yung date and yung lugar po. And then we can negotiate kung ano po yung mapagkasunduan natin para makalaban namin yung mga all-star nyo. Again, yung lineup po namin is consists of twenty-five P B A players. So, kayo po, yung organizer po mismo ang pipili out of twenty-five. So, kayo na po mag-decide kung sino yung gusto nyo makalaban. And depende rin po sa availability ng mga P B A players natin. Which is sometimes busy po, sometimes available. But out of twenty-five, lagi po tayong may ten P B A players na lineup. So laban mga ka-amazing, kita-kits tayo.
I just wanna give a shout out to Boss Ruben. Uh, thank you for the new G W M Cannon. Very nice pickup truck. So mga ka-amazing, check this out. Uh, this one's in manual. And, uh, as you can see, nagamit na namin na for hauling to. And sakto sa Camp Amazing kasi four by four eh.
And seven years. Ayun oh, basahin mo. seven years.
Ah, may seven years warranty pa.
Yeah.
So pwede kayo mag-drive, no worries. Anything happens, pwede nyo ibalik sa kanila and they'll do it. Ayusin nila.
Bumper to bumper, seven years, two hundred kilometers.
Oh.
two hundred thousand. Pasok.
Salamat.
Congratulations sa your new car.
Thank you, thank you. So itong version na to guys is, uh, manual. So perfect for racing to. Joke, huwag kayo mag-racing. Bawal yan, bawal.
Okay. Comfort.
Bango ah. So we got leather seats. Uh, again, manual. This is the manual version. Uh, we have three sixty camera. Malaki yung, uh, infotainment system nito. And, uh, for a four by four na pickup, very ano siya, very comfortable siya. All right. Amazing.